Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a sustainable jobs revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas 7 ng umaga.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Pagtaas sa Alert Level 3 o yung voluntary repatriation sa mga Pilipino sa Israel, ikinokonsidera ng DFA.
Ang Malacañang sisilipin ang pagpayag ng ilang ahensya sa pagbiyahe ng mga OFW sa kabila ng tensyon sa Middle East.
Alegasyon na tumanggap daw ng bayad ang mga kongresista kapalit ng pagpirma sa Duterte impeachment. Intriga lang at hindi umano gawain sa Kamara.
Isang senadora umaasang mapaparusahan rin sa ilalim ng batas ang sinumang gagamit ng AI sa kabastusan.
Kasong kidnapping for ransom with homicide isinampa sa DOJ kay Gong Wenli.
kaugnay sa Anson Ke murder case.
Mga files noong nagdaang 2025 midterm elections, hindi binura lahat ayon sa COMELEC.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Huwebes mga kabrigada, June 19, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Hajji Kaamiño.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Mga kabrigada, pinag-aaralan ng Department of Foreign Affairs kung itataas na nila sa Alert Level 3 o yung pagpapatupad ng voluntary evacuation para ho sa mga Pilipino na nasa Israel. Sa ilalim ho ng Alert Level 3, bukod sa paghikayat na umuwi na sa Pilipinas, ipagbabawal din ang bagong deployment ng mga OFWs at tanging mga returning OFWs lamang ang papayagan na magpunta sa Israel. Bagamat wala namang naitatalang nasawi dahil po yan sa palitan ng airstrikes, kinumpirma ni DFA Undersecretary Eduardo De Vega na patuloy na nadaragdagan hindi lamang ang mga gusto nang bumalik sa Pilipinas, kundi pati ang mga apektadong Pilipino roon. Sa kasalukuyan anya, ang mga hakbang na ipinatutupad nila ay as if lamang nakataas na yung Alert Level 3. Kaya ang Philippine Embassy sa Israel ay nag-aalok na sa mga Pilipino roon ng voluntary repatriation. Samantala, hindi naman ikinokonsidera ang pagtataas ng Alert Level 3 sa Iran dahil lahat daw ng mga Pilipino doon ay ligtas pa rin.
Brigada Balita Nationwide.
Dahil sa nagpapatuloy na tensyon sa pagitan ng Israel at Iran, patuloy na nadadagdagan ang bilang ng mga Pilipino sa Israel na nais nang umuwi sa Pilipinas. Ayon sa Department of Migrant Workers, nakapagtala sila ng 150 mga Pilipino na nais nang bumalik sa bansa dahil sa patuloy na airstrike sa pagitan ng dalawang bansa.
Dahil dito, inaasahan ng ahensya na sa mga susunod na araw ay mas dadami pa ang mga Pilipino na gugustuhing bumalik na lamang sa Pilipinas. Kasunod nito, sinabi ni Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac na patuloy nilang tutulungan ang mga Pilipino sa nasabing bansa kung saan sinabi ng kalihim na bukod sa repatriation, posible rin silang matulungan ng pamahalaan sa pamamagitan ng pagbibigay ng temporary shelter at financial support. Samantala, ngayong weekend, inaasahang makakabalik na sa bansa ang 21 opisyal ng gobyerno na naipit sa Israel kasama na ang 26 na ibang Pilipino na naninirahan doon.
Brigada Balita Nationwide.
Tanggap tayo ng report, mga kabrigada. Ang Pilipinas at US Army, mas pinatibay daw ang interoperability sa Salaknib Phase 2. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mas pinaigting pa ng Philippine Army at US Army Pacific ang kanilang interoperability sa pagpapatuloy ng Salaknib Phase 2 na kasalukuyang isinasagawa sa iba't ibang lugar sa Cagayan Valley. Ayon kay Army spokesperson Colonel Louis de Maala, bahagi ng pagsasanay ang operational maneuver na layong palakasin ang combat readiness at suportahan ang territorial defense. Kabilang dito ang sabayang pagkilos sa lupa, himpapawid at karagatan gamit ang pinagsanib na kagamitan ng dalawang hukbo. Mahigit 100 mobility assets mula sa dalawang puwersa ang lumahok sa ground convoy operation mula Fort Magsaysay sa Nueva Ecija patungong Bagabag Airstrip sa Nueva Vizcaya, Isabela State University Oval sa Echague, Isabela at Camp Melchor de la Cruz sa Gamu, Isabela. Nagsagawa rin ng military free fall drill sa Bagabag Airstrip at fast rope insertion and extraction system drill sa Isabela kung saan sinubok ang kakayahan ng dalawang panig na mag-deploy ng puwersa sa mahihirap na kondisyon. Inaabangan din ang deployment ng tank assets sa Port Irene sa Cagayan gamit ang US Navy Landing Craft Units. Ang Salaknib Phase 2 ay bahagi ng patuloy na pagsusumikap ng Philippine Army na maging isang mobile, agile at sustainable force na handang tumugon sa anumang misyon at sakuna. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, pumalag ang Kamara sa paratang ni Vice President Sara Duterte sa umano'y bigayan ng pera kapalit ng paglagda sa impeachment complaint laban sa kanya.
Sa pulong balitaan, mariing itinanggi ni House of Representatives spokesperson Attorney Princess Abante na may kapalit na pera ang pagsuporta ng nasa mahigit 200 kongresista sa impeachment case. Pumirma anya sila hindi para sa anumang halaga o pabor kundi sa sariling paninindigan. Punto ni Abante, hindi maaaring idaan lamang sa intriga at paninira ang isyu ng impeachment. Binasa umano ng mga kongresista ang articles of impeachment bago lagdaan, inintindi at sinumpaan na sang-ayon para isulong ang impeachment laban kay VP Sara hanggang sa maitransmit sa Senado. Banat pa ni Abante, baka nasanay na ang kabilang panig na ang bawat galaw ay kailangan ng bayad.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Isang senador naman umaasang maparurusahan na rin sa ilalim ng batas ang sinumang gagamit ng AI sa kabastusan. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tunay na nakakabahala at nakakagalit. Ayon kay Senadora Risa Hontiveros ang nangyari sa anak ng content creator na si Queen Hera. Sa posted video ni Queen Hera, makikita ang walang tigil nitong pag-iyak dahil sa di umano'y pagmanipula sa larawan ng kanyang anak para gamitin sa kalaswaan at ibenta online.
Kaya hindi ko masyadong pinapost yung mga picture ni Diamond, mga picture ni Diamond kasi iniiwasan ko talaga ito. Bata pa ng anak ko, putang ina niyo.
Bilang si Hontiveros ang may akda ng Anti-Online Sexual Abuse and Exploitation of Children Law, ay umaasa siyang magagamit ito para mapanagot ang taong nasa likod nito. Dagdag pa niya, dapat ding maisabatas ang amendment sa Safe Spaces Act na naglalayong parusahan ang sino mang gagamit ng AI sa kabastusan. Maaalala, dumulog na kamakailan sa National Bureau of Investigation ang nasabing content creator para ireklamo ang naging pambabastos sa kanyang anak. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita.
Ang DepEd naman, hinimok ang mga estudyante na maging mapanuri sa mga lumalaganap na AI-generated content. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Binigyang diin ni Department of Education at DepEd Secretary Sonny Angara kung gaano nakaprogresibo at kagaling ang artificial intelligence o yung AI. Bunsod ito ng mga kumakalat na mga maling impormasyon na gumagamit ng realistic AI-generated contents na nambibiktima sa mga estudyante. Sa isang ambush interview, sinabi ni Angara na kailangang maging mapanuri sa ganitong mga content. Dahil dito, nais umano ng kalihim na ituro ang critical thinking sa mga eskwelahan sa bansa.
Dagdag pa niya, huwag munang bigyan ng AI ang isang bata kung hindi pa ito marunong bumasa. Dapat anya ay mauna ang pagkatuto sa pagbabasa. Samantala, kasalukuyang kumikilos ang DepEd sa pagbuo ng mga AI research facilities na makatutulong sa mga estudyanteng Pilipino na maintindihan at mabantayan ang lumalawak na digital landscape. Paliwanag pa ni Angara, ang pagprotekta sa mga mag-aaral sa online platform ay kasing halaga ng pagtitiyak na mayroon silang access sa mga classrooms at mga learning resources. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang Malacañang daw sisilipin ang pagpayag ng ilang ahensya sa pagbiyahe ng mga OFW sa kabila ng tensyon sa Middle East. Brigada Maricar Sargan sa detalye, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Titingnan ng Malacañang kung may pagkukulang ang Bureau of Immigration at iba pang ahensya ng pamahalaan kaugnay ng pagpayag na makabiyahe ang 18 overseas Filipino workers patungong Middle East sa gitna ng umiigting na tensyon sa pagitan ng Iran at Israel. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, inaalam na ng palasyo ang detalye kung paanong pinayagang umalis sa mga OFW kahit may umiiral ng tensyon sa rehiyon. Ang mga OFW ay patungo sanang Israel at Jordan para magtrabaho, ngunit na stranded sa Dubai dahil sa pansamantalang pagsasara ng mga paliparan, kaya nagpasya na silang bumalik sa Pilipinas. Ayon kay Castro, kailangan munang malaman ang mga detalye at sitwasyon sa pagbiyahe ng mga kababayan bago umaksyon sa posibleng pagkukulang o pananagutan ng immigration at iba pang ahensya upang matiyak na hindi na mauulit ang ganitong insidente.
Siguro po titignan natin ng masinsinan kung ano po ang nangyari dito dahil sabi nga po kanina ng Pangulo, yung repatriation po ay voluntary din po sa mga kababayan natin. So titignan po natin yung sitwasyon, may pagkukulang po ba ang Bureau of Immigration at napayagan at hindi po tayo agad-agad manghuhusga muna. Tignan po natin ang detalye.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang balita mga kabrigada, ang DepEd at DOH bubuo ng curriculum laban sa pagtaas ng HIV cases sa mga kabataan. Brigada Jigoboy Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ilang buwan bago tuluyang naaresto ang hinihinalang mastermind sa pagdukot at pagpatay sa negosyanteng si Anson Ke at sa driver nito, naglabas na ng desisyon ng Department of Justice kaugnay sa kasong isasampa sa sospek. Batay ho sa opisyal na pahayag ng DOJ, sasampahan ng dalawang counts ng kidnap for ransom with homicide si Gong Wen Lee o mas kilala sa alias na Kelly. Ito ay matapos nilang makumpleto at makakalap ng prima facie evidence laban po kay Kelly na siyang naging ugat upang tuluyan na siyang makasuhan. Kasabay nito, opisyal na ring tinanggal ng DOJ ang anak ng biktima na si Alvin Ke sa listahan ng mga sospek dahil walang sapat na ebidensya laban sa kanya na nagpapatunay sa pagkakasangkot niya sa krimen. Sa kasalukuyan mga kabrigada, inirerekomenda naman ng ahensya na dalhin na sa PNP Anti-Cybercrime Group ang iba pang mga respondents ng kaso para naman sa case build-up dahil sa paglabag sa Anti-Financial Account Scamming Law.
Brigada Balita Nationwide.
Balikan ho natin si Jigo Boy Custodio. Kaugnay yan sa plano ng DepEd at DOH na pagbuo ng curriculum laban sa pagtaas ng HIV cases sa kabataan. Jigo Boy Custodio, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Nagsanib puwersa ang Department of Education at Department of Health upang bumuo ng isang bagong curriculum na layong tugunan ng tumataas na bilang ng kaso ng HIV at iba pang isyong pangkalusugan sa kabataang Pilipino. Ayon kay Health Secretary Teodoro Herbosa, nag-align sila ng curriculum dahil ang kanilang findings ay mas bata ang tinatamaan ng HIV. Batay sa datos ng DOH mula Enero hanggang March 2025, 30% ng 57 bagong HIV cases kada araw ay mula edad 15 hanggang 24. Sakop ng edad na ito ang mga estudyante sa junior at senior high school. Kasama sa bagong curriculum ang pagtuturo tungkol sa HIV, mental health, maagang pagbubuntis, kaligtasan sa kalsada at nutrisyon. Nagbabala naman si Herbosa na posibleng umabot sa 400,000 ang bilang ng HIV cases sa bansa kung hindi agad maaagapan. Sa datos nitong June 2025, nasa 148,831 na ang kabuong kaso ng HIV, mas mataas kumpara sa kaparehong panahon noon nakaraang taon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Nilinaw ng Commission on Elections na walang katotohanan ang mga impormasyon na binura nila ang lahat ng impormasyon kaugnay sa nagdaang midterm elections. Paglilinaw ng poll body, tanging sa soft copies ng ballot faces, accountable forms at voters information sheet sila nagsagawa ng data deletion mula sa data servers ng National Printing Commission. Isinagawa lamang umano ito ng COMELEC bilang pagtalima sa Data Privacy Act of 2012. Binigyang diin din ni COMELEC Commissioner Ray Bulay na ang pagbura ng mga files ay bahagi ng regular na aktibidad ng komisyon pagkatapos ng eleksyon at indikasyon din umano na tapos na ang operasyon ng Ballot Printing Committee. Mahalagang parte rin umano ito ng data protection at transparency ng poll body.
Brigada Balita Nationwide.
Nagpaabot naman ng tulong si Senador Bong Go sa pamamagitan ng kanyang malasakit team sa mga biktima ng sunog sa Barangay Almanza 1, Las Piñas City. Nabigyan ho ng tulong ang nasa 75 mga pamilya kung saan nakatanggap ang mga ito ng mga relief items at iba pang mga pangailangan na makatutulong sa mga pamilyang nawala ng tirahan habang sila ay unti-unting bumabangon. Sa mensahe ng senador, sinabi niya sa mga biktima na huwag mawala ng pag-asa at patuloy siyang magpapaabot ng tulong sa mga ito hanggang sa abot ng kanyang makakaya.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Mga kabrigada, simula na naman ng pasukan. Aba kayo ba ay team no sleep na naman? Pero siguruhin pa rin na maglaan ng 7 hanggang 9 na oras na tulog bawat gabi dahil ang sapat na pahinga ay nagdudulot ng mas maayos na mood at isang paraan para makapag-focus sa pag-aaral. Huwag kong pabayaan ang sarili habang nasa eskwela. At para sa dagdag na nutrisyon at alaga ngayong pasukan, sabayan yan ng pag-inom ng Standout ES4 Multivitamin Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. End stunting now with Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, sa mata ng karamihan, isa lamang siyang simpleng naglalako ng kakanin sa gilid ho ng kalsada. Yan ho si Nanay Adelfa Sinpuego. Ngunit hindi ho lingid sa kaalaman ng karamihan na unti-unti ho siyang pinahihina ng pangamba na baka isang araw ay mawala ho sa kanya ang kanyang 11 buwang gulang na sanggol. Ayon po kay Nanay Adelfa, si Baby Nathaniel ay isinugod sa ospital dahil ho sa malalang dehydration.
Una sana nilang dadalhin sa ospital ng Palawan ang bata pero pinaghintay pa sila sa pila. At lalo lamang lumala ang kalagayan ni Baby Nathaniel. Kaya agad ho silang nagtungo sa Ace Hospital, ang tanging pribadong ospital noon na may bakanteng kama. Mabuti na lamang at naagapan ho ang lagay ng bata dahil ho kay Nanay Adelpha, halos hindi na ho tumatanggap ng gamot ang ugat ng anak. Pero sa tulong ho ng mga doktor at mga nurse, mas ligtas na ngayon ang bata. Dahil po sa hirap ng buhay, araw-araw siyang naglalakad mula barangay San Manuel papunta ho sa ospital at kakanin lamang ang kanyang hanap buhay.
Maraming maraming salamat po sa lahat.
Sa kanyang pagdulog sa Brigada News FM Palawan at sa One Tahanan ay hindi siya nabigo. Dahil agad hong nagpaabot ng tulong ang mga listeners ng Brigada at ang One Tahanan para ho kay Baby Nathaniel.
Maraming maraming salamat po sa lahat po ng tumulong po sa akin. Kahit ganitong malaki lang pong pera, malaking bagay po sa akin mga sir, mga ma'am. Maraming maraming salamat po.
Mula po sa Brigada News FM at sa One Tahanan, maraming salamat ka Brigada!
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Paracetamol Plus Ibuprofen Fast Relax at ang Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Brigada Balita sa umaga.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Hajji Kaamiño.
Mula po rito sa Brigada News FM Manila, The Music and News Authority!
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.